Magkikita sina Pangulong Trump ng United States at Pangulong Putin ng Russia sa Alaska sa Agosto 15. Baka ongoing pa ang pagpupulong habang nanonood ka ng video na ito. At may posibilidad itong baguhin ang kapalaran ng digmaan sa Ukraine. May misteryo pa ring bumabalot sa pagpupulong na yon. Bakit ito nangyayari? Ano ang tatalakayin? Ano ang inaasahan ni Trump na makamit sa pag-anyaya kay Putin sa lupa ng Amerika habang patuloy pa ring nananalasa ang Russia sa Ukraine? Ito ang mga tanong na sasagutin sa video na ito. Ito ang pagbubunyag ng Alaska Peace Talks. Alamin ang mahahalagang detalye tungkol sa makasaysayang pagpupulong na ito. Bakit nga ba ito nagaganap? Sa mga nakaraang linggo, muling pinalakas ni Trump ang kanyang pagsisikap na tapusin ang pananakop ng Russia sa Ukraine. Noong Hulyo, sinabi ng United States President na may 50 araw si Putin para pumayag sa tigil putukan. Ang magiging bunga ng kabiguang matugunan ng Russia, ang palugit na iyon ay isang uri ng parusa. Malamang ay magkakaroon ng mga bagong parusa sa anyo ng sekundaryang taripa sa anumang bansa na bibili ng mga produktong Ruso, gaya ng gas at langis. Pagsapit ng Hulyo 28, nauubos na ang pasensya ni Trump kay Putin. Kaya inanunsyo ni Trump na may 10 sa 12 araw mula sa petsang iyon ang leader ng Russia para pumayag sa tigil putukan. Lumipas na ang takdang panahon. Wala pa ring tigil putukan na naipatupad. Ngayon na matutuloy na ang pagpupulong sa Agosto 15, malinaw na kung bakit. Sabi ng British Broadcasting Corporation, tinawag na napakaseryoso ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov ang mga banta ni Trump noong una itong sinabi. Ngunit sinabi rin ni Peskov na kailangan ng Moscow ng oras para suriin ang mga sinabi ni Trump. Mukhang naging panahon iyon para makipagnegosasyon ng pagpupulong sa presidente ng United States na magbibigay daan kay Putin na makipag-usap ng harapan, sa halip na matakot sa anumang mga deadline. May mga ulat na nagsasabing hindi natatakot si Putin sa dagdag na parusa at mas gusto niyang magkaroon ng direktang pagpupulong. Para itaboy si Trump mula sa suporta sa Ukraine, naging mas matapang sa pagtugon sa banta ni Trump si Deputy Chairman ng Security Council ng Russia at dating Pangulo at Punong Ministro Dmitry Medvedev. Tinawag ni Medvedev ang deadline ng United States bilang isang teatrikal na ultimatum sa isang post sa X noong Hulyo, nanginig ang mundo, inaasahan ang mga magiging kahihinatnan. Sumulat din si Medvedev, "Palaban, nadismaya ang Europa, walang pakialam ang Russia." Ngayon, ito ba ay pagpapakitang gilas lang para ipakita na wala silang takot sa harap ng mga parusa na maaring makasira sa ekonomiyang Ruso na hirap na nga ngayon? Maaaring ganoon, pero maaari rin itong magpakita ng iniisip ni Putin. Sa huli, ang mga salitang lumalabas sa bibig ng mga miyembro ng kanyang politikal na entourage ay sa esensya ay mga salita rin ni Putin mismo. Kaya, Noong pagpupulong ng Agosto 15, hindi ito dahil natatakot ang Russia sa banta ni Trump. Sa halip, nakikita ito ni Putin bilang isang pagkakataon para gamitin ang kanyang mapanlinlang na galing sa Pangulo ng United States sa isang harapang pag-uusap. Iyon ang gustong ipaniwala ng Russia sa mga tao. Sabi ng United 24 Media, isa pang dahilan ay ang dami ng namatay sa magkabilang panig ng digmaan sa Ukraine dahil sa pananakop ni Putin. Para sa Ukraine, ito ay laban para sa kaligtasan laban sa Russia na pumatay ng marami, dumukot ng mga bata, at nagwasak ng mga bayan. Ayon sa outlet noong Agosto 13, anumang kasunduang mararating sa Alaska ay maaaring magtakda ng kapalaran ng milyon-milyong tao na nananatiling nasa ilalim ng pananakop ng Russia at magtakda ng halimbawa kung maaaring baguhin ang mga hangganan sa pamamagitan ng dahas. Sa ika-21 siglo, malaki ang dinalang kamatayan at pagkawasak ng Russia sa Ukraine. Iniulat ng Cable News Network na ayon sa Center for Strategic and International Studies, umabot na sa halos 40,000 ang nasawing militar ng Ukraine pagsapit ng unang bahagi ng Hunyo, kung saan tinatayang nasa pagitan ng 6,000 at 10,000 ang namatay sa mga casualty na iyon. Pagkalipas ng mahigit 2 buwan, malamang naligtas ng ipalagay na mas mataas na ngayon sa 40,000 ang bilang. Kailangan ding idagdag ito sa 10-10,000 sibilyang nasawi dahil sa walang pinipiling pambobomba at pag-atake ng missile ng Russia sa mga lungsod ng Ukraine. Mula Pebrero 24, 2022 hanggang Hulyo 31, 2025, 13,883 sibilyang Ukrainian ang napatay dahil sa pananakop ni Putin. Ayon sa statista, may 35,548 pang nasugatan. Sapat na ang matinding pagdanak ng dugo sa Ukraine para naisin nilang makipag-usap, kahit hindi sa gusto nilang paraan. Hindi rin madaling isantabi ang dugo ng Russia. Sa halos buong digmaan sa Ukraine, pinanatili ng Russia ang isang estratehiyang ubusan kung saan libo-libong sundalo ang ipinapadala nito sa Ukraine. Ang mga sundalong iyon ay patuloy na sumusugod at ang Ukraine naman ay libo-libo silang pinapatumba. Sabi ng Ministry of Finance ng Ukraine, 1,068,044 na ang casualty ng Russia mula simula ng pananakop hanggang Agosto 15. Kapag sinabi ng United 24 na ito ay isang pagpupulong na maaaring makaapekto sa buhay ng milyon-milyon, hindi ito nagbibiro. Halos 15 milyon na ang nasugatan o nawalan ng buhay dahil sa labanan. At marami pang milyong tao ang magmamasid at maghihintay kung ano ang magiging kahulugan ng pag-uusap nina Trump at Putin para sa kanila. Para sa mga Ukrainiano, ano mangyayari sa bahay ko? Sa maraming Ruso, ipapadala ba ako sa Ukraine? Gilingan ng karne.
Maaaring ang mga banta ni Trump ang nagtulak sa pagpupulong noong Agosto 15. Gayunpaman, maaaring ang laki ng bilang ng mga namatay, lalo na sa loob ng militar ng Rusya, ang nagtutulak kay Putin papuntang Alaska. Oo, at nakikita niyang pagkakataon iyon para makuha ang gusto niya sa digmaan. Tanong pa, bakit Alaska? Yan ay isang bagay na hindi pa nababanggit, maliban sa pagsasabi na magaganap ang pagpupulong na ito sa teritoryo ng United States. Sa Joint Base Elmendorf-Richardson, gaganapin ang pagpupulong dahil sa Anchorage ang mga pag-uusap. Tulad ng binanggit ni United, 24 ang Joint Base Elmendorf-Richardson lang ang tanging lugar sa lungsod na iyon na tumutugon sa mahigpit na mga kinakailangan sa seguridad para sa isang pagpupulong sa pagitan ng mga pinuno ng dalawang pinakamalalakas na militar sa mundo. Para sa Rusya, magandang pagpipilian ang Alaska dahil sa ilang mga dahilan. Binanggit ng United 24 na si Yuri Ushakov, isa sa mga aide ni Putin, ay nagsabi na lohikal na lokasyon ang Alaska dahil malapit ito sa Bering Strait na naghihiwalay sa Russia at United States. Pero hindi lang iyon ang dahilan kung bakit naaakit ang Rusya sa lokasyong ito. Sa katunayan, pamilyar na pamilyar ang bansa sa Alaska. Ang Imperyong Ruso ang nagmamay-ari ng teritoryong ito hanggang 1867. Ayon sa United 24, at napunta lamang ito sa kamay ng United States nang bilhin ito mula sa Rusya. May ilang sa Rusya na nagpapahiwatig na kanila pa rin ang Alaska, kahit pagmamay-ari na ito ng United States. Isa sa kanila si Kirill Dmitriev, pinuno ng Russian Direct Investment Fund at pangunahing negosyador ni Putin noon. Iniulat ng United 24 na tinutukoy niya ang Alaska bilang isang Amerikano na may pinagmulan sa Rusya. Mga sinabi niya noong Agosto 6 na pagpupulong kay United States Special Envoy Steve Witkoff, maaaring ituring ng Rusya ang pagpili ng Alaska bilang tsansang makipagnegosasyon na parang nasa teritoryo nila. Maaring iba ang pananaw ng United States tungkol dito. Malamang kaya pinili ng United States ang base militar sa Alaska para sa pagpupulong sa Agosto 15. May ilang malalaking military aircraft na nakabase dito. Ayon sa opisyal na website ng base, dito matatagpuan ang F-22 Raptor fighter jets, E-3 Sentry, Airborne Warning and Control System aircraft C-12F Huron, at C-17 Globemaster, tatlo cargo aircraft at C-100 at 30 Hercules Transport. Kasama pa ang Black Hawk at Pavehawk Chopper, kaya makikita ang lakas ng Amerika sa himpapawid.
Maaaring umaasa si Trump na magamit ang pananakot. Tandaan na hindi pa ganoon katagal ng bigong-bigong mapigilan ng mga sistemang pangdepensa ng himpapawid ng Russia ang Amerika at Israel sa paglulunsad ng sunod-sunod na airstrike laban sa Iran gamit ang mga eroplanong gawa sa Amerika. Ayon sa Defense Blog noong Hunyo 14, ang mga air defense ng Iran na galing Russia ay hindi napigilan ang mga pag-atake batay sa mga Russian Military Forum at pro-Kremlin Channel. Lalong lumakas ang duda sa kakayahan ng Russia laban sa teknolohikal na kalaban gaya ng NATO dahil sa operasyon ng Israel. Ayon sa ulat noong panahong iyon. Marahil iyon ang gustong ipaisip ng United States sa Russia habang naglalakad si Putin sa mga airstrip at hangar ng pinagsamang base ng Elmendorf-Richardson. Dalhin ang kapayapaan sa Ukraine, kundi maaring magdulot ng gulo sa Russia ang ganitong sasakyang panghimpapawid. Hindi iyon nangangahulugan na naghahanda ang United States na makipagdigmaan sa Russia kung hindi magkakaroon ng kapayapaan sa Ukraine. Laging maaraw at alam ng mga tagahanga ng Philadelphia ang ibig sabihin nito. Ang pananakot ay maaring gumana sa magkabilang panig. Sanay na ang Russia gumamit ng eroplano para takutin ang mga kaaway. Maaaring ganun din ang United States sa kanilang pagpupulong. Piniling lugar. Bukod sa pagpili ng lugar, mahalaga ring sagutin kung ano ang tatalakayin sa makasaysayang pagpupulong. Nagpapahiwatig din ang mga sagot na iyan kung ano ang gusto ni Trump makuha sa pakikipagharap kay Putin. Para kay Trump, pagkakataon ang pagpupulong para makausap si Putin, para malaman niya kung saan talaga nakatayo ang leader ng Russia tungkol sa posibleng tigil putukan o kasunduan sa kapayapaan. Ipinahiwatig na rin ito mismo ni Trump sa isang press conference noong Lunes. At sa pagtatapos ng pagpupulong na iyon, marahil sa unang 2 minuto pa lang, malalaman ko na kaagad kung posible bang magkaroon ng kasunduan o hindi. Inilarawan ni Karoline Leavitt ng White House ang pagpupulong bilang isang pakikinig na aktibidad. Isang pagkakataon para sa United States at Russia na ilatag ang kanilang mga baraha pagdating sa digmaan sa Ukraine. Para kay Trump, maaaring tungkol sa pagpupulong na ito ang pag-alam kung nananatili pa rin ang kagustuhan ni Putin na kontrolin ang buong Ukraine o kung lumambot na ang kagustuhan ng Pangulong Ruso. Dahil sa laki ng bilang ng namatay at mabagal na pag-usad ng Russia, malamang na gustong malaman ng Russia ang higit pa tungkol sa lawak at kaseryosohan ng mga banta ni Trump kamakailan. Maaaring gamitin ni Putin ang pagpupulong para itulak ang agenda niya. Gusto niyang opisyal na kilalanin ang mga teritoryong nakuha ng Russia, na bumubuo ng 20% ng Ukraine. Ibig sabihin, opisyal na kikilalanin ng mundo ang Luhansk, Donetsk at Crimea bilang teritoryo ng Russia. Gusto rin ni Putin na siguraduhin na mananatiling mahina ang Ukraine para hindi nito kailanman hamunin ang pag-aangkin ng Russia sa mga lupang ito. Wala sa isip ni Putin ang pagsali ng Ukraine sa NATO at gusto niyang makakuha ng kahit anong katiyakan tungkol dito. Makikipagtulungan ang United States sa Ukraine upang, sa madaling salita, ay pahinain ang bansa na matapang na nagdepensa laban sa Russia sa loob ng mahigit 3 taon. At dito papasok ang pagpapalitan ng mga lupaing nabanggit kanina sa video. Malaki ang posibilidad na ang pakikinig na ito ay mauuwi sa isang semi-formal na negosasyon kung saan ilalatag ni Trump ang posibilidad ng pagpapalitan ng lupa sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sinabi ito ni Trump noong Agosto 11. Sinakop ng Russia ang malaking bahagi ng Ukraine. May mga napakahalagang teritoryo silang nasakop. Susubukan naming bawiin ang ilang teritoryo para sa Ukraine. Iminungkahi rin ng Pangulo ng United States na maaaring magkaroon ng pagpapalitan ng mga lupa bilang bahagi ng kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Mahirap makita kung paano magiging pabor sa Ukraine ang ganitong kasunduan. Tulad ng nabanggit, hawak ng Russia ang 20% ng Ukraine. Sa kabilang banda, maaaring hawak pa rin ng Ukraine ang maliit na bahagi ng Kursk Oblast na kanilang muling sinalakay noong Agosto 2024. Noong Hunyo, sinabi ng Commander-in-Chief ng militar ng Ukraine, Oleksandr Syrskyi, na may humigit kumulang 35 square miles pa ring okupado ang Ukraine sa rehiyon ng Kursk. 2 buwan na ang lumipas. Nasa Kursk pa rin ba ang Ukraine? Kung hindi na, paano magkakaroon ng palitan ng lupa kung ang Russia lang ang tanging puwersang sumasakop? Malabong pumayag si Putin na isuko ang bahagi ng Russia kapalit ng mga nasakop na lupa sa Ukraine. Kahit pa pumayag siya, hindi tatanggapin ng Ukraine ang anumang mungkahi ng palitan ng lupa. Malinaw na ipinahayag ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine noong Agosto 9 sa isang X post. Ayon sa kanya, nasa konstitusyon ng Ukraine ang sagot sa tanong tungkol sa teritoryo nito. Walang lilihis o makakagawa nito. Hindi ibibigay ng mga Ukrainian ang lupa sa mananakop. Kahit na gustuhin ni Zelensky na ipagpalit ang teritoryo, ang konstitusyon ng Ukraine ay nangangahulugan na wala siyang kapangyarihan para gawin iyon. Ang mga hangganan ng Ukraine ay nakasaad na at hindi na mababago. Bawal ang pagpapalit ng lupa, lalo na kung pabor sa Rusya. Gayunpaman, mukhang magiging bahagi pa rin ng usapan ang ideya ng pagpapalitan ng lupa, pati na rin ang isang bagay na labis na pinahahalagahan ni Putin: mga mineral. Hindi aksidente na ang Donetsk, Luhansk at marami pang ibang teritoryo ng Ukraine na pinuntirya ng Russia sa halos buong panahon ng kanilang pananakop. Nagkataon lang na dito matatagpuan ang maraming deposito ng mineral ng Ukraine.
Lahat ng mga teritoryong iyon ay bahagi ng rehiyon ng Donbass, yung tinatayang 20% ng Ukraine na kasalukuyang okupado ng Russia. Karamihan dito ay nasa Donbass. Ay tahanan din nga halos 40% ng mga yamang mineral at metal ng Ukraine. Itinuro ng Al Jazeera na malaki ang halaga ng mga mineral na iyon. Mga 350 bilyon ang halaga sa mga okupadong teritoryo noong Pebrero, ayon sa British Broadcasting Corporation. At maaaring tumaas pa ang bilang mula noon dahil nagawa ng Russia na makakuha pa ng ilang maliliit na tagumpay sa Donbass ngayong taon. Gugustuhin ni Putin ang isang palitan ng lupa na magpapahintulot sa Russia na opisyal na kontrolin ang mga yamang mineral na ito. Tila tungkol sa mga mineral ang pagpupulong sa Agosto 15. Noong Agosto 14 iniulat ng United 24 na may mga usap-usapan na naghahanda si Trump na mag-alok kay Putin ng access sa ilang mga yaman ng Alaska bilang bahagi ng kasunduan upang tapusin ang digmaan sa Ukraine. Mayroong iba't ibang insentibo kung saan maaaring makuha ang isang potensyal na kasunduan sa mineral rare earth. Ayon din sa isang hindi pinangalanang source na nakausap ng Telegraph. Ayon sa ulat, ipinaliwanag ni United States Treasury Secretary Scott Bessent kay Trump ang mga posibleng epekto sa ekonomiya. Bukod sa kasunduan sa Alaskan minerals, pwedeng kasama rin ang pagtanggal ng parusa sa Russian Airlines. Muli, mga chismis pa lang ito sa ngayon. Pero isipin mo kung ano ang maaaring ibig sabihin nito para kay Putin. Maaaring pumasok siya sa Alaska at bigyan siya ng kasunduan kung saan magkakaroon siya ng access sa ilan sa mga langis at gas resources ng estadong iyon. Ang pagtanggal ng mga parusa at isang mungkahi ng kasunduan sa pagpapalitan ng lupa na maaaring magbigay daan sa Russia na kontrolin ang daan-daang bilyong dolyar na halaga ng mga deposito ng mineral ng Ukraine. Mahalaga ito para sa Ukraine at United States bilang bahagi ng kasunduan sa kapayapaan. Kung ito ang direksyong pipiliin ni Trump, dapat niyang tandaan ang isang mahalagang bagay. Si Putin ay may napakasamang record pagdating sa pagtupad sa mga kasunduan sa kapayapaan at tigil putukan. Ang presensya ng mga sundalong Ruso sa Ukraine ng mahigit 3 taon ay labag sa Minsk Agreement. Ang mga kasunduang iyon ay dapat sanay magpanumbalik ng kontrol sa hangganan ng estado ng Ukraine pabalik sa Ukraine. Ang isang sumasalakay na hukbo ay tila hindi ang tamang paraan para igalang ang ganoong uri ng kasunduan. Nilabag o pinahina rin ni Putin ang mahigit 20 kasunduan sa tigil putukan na napagkasunduan kasama ang Ukraine mula noong matapos ang kampanya ng agresyon ng Russia noong 2014. Sinabi ng United 24 noong Marso na hindi tumutupad si Putin sa kanyang mga pangako sa Ukraine. Maaaring okay lang para kay Trump ang palitan ng mga mineral at lupa. Maaaring makita pa nila na pabagalin ni Putin ang Russia kahit panandalian lang. Pero kung may itinuro man ang kasaysayan, Ito ay na patuloy na aatakihin ng leader ng Russia ang Ukraine, kahit ano pang kasunduan ang gawin niya. Kung ibibigay sa kanya ang mga lupaing hawak ng Russia, malamang gagamitin lang ito bilang simula ng panibagong pananakop. Ngayon, sa lahat ng ito, mukhang karamihan sa mga usap-usapang paksa, lalo na tungkol sa pagpapalitan ng lupa, ay hindi talaga magsisimula o matutuloy. May maliit na posibilidad na matapos ang pagpupulong sa Agosto 15 si Vladimir Putin ay mailalayo habang nakaposas. May arrest warrant na ang International Criminal Court para kay Putin mula 2023. Ang warrant na iyon ay isa sa mga dahilan kung bakit bihirang umalis si Putin sa Russia, maliban na lang kung bibisita siya sa mga bansang kaalyado ng Russia. May maliit na posibilidad na maaaring gamitin ng United States ang isang trump card. Patawarin niyo ang biro, pero posibleng arestuhin si Putin at i-turn over siya sa International Criminal Court. Napakaliit ng tsansa, syempre, dahil kakaunti lang ang indikasyon na mangyayari ito mula sa United 24. Hindi kasali ang Estados Unidos sa Rome Statute ng International Criminal Court, kaya wala silang obligasyong arestuhin si Putin. Kung ang leader ng Russia ay pumunta sa United Kingdom o Pransya para sa pagpupulong, mas malaki ang tsansang maaresto siya ng International Criminal Court. Sa United States, malabong mag-alala si Putin sa International Criminal Court. Pero may napakaliit na posibilidad pa rin. At may isa pang tanong na kailangang sagutin na may kaugnayan sa pagpupulong nina Trump at Putin noong Agosto 15. Ano ang palagay ng Ukraine tungkol sa lahat ng ito? Mapapansin na ang mga salitang nabanggit sa pagitan nina Trump at Putin ay hindi kasama ang mga salitang Vladimir Zelensky o Ukraine. Iyon ay dahil ang presidente ng Ukraine o alinman sa kanyang mga delegado ay hindi naimbitahan sa Alaska. Ito ay sa kabila ng paulit-ulit na panawagan ni Zelensky para sa isang pagpupulong kay Putin noon. Matagal nang hinihiling ni Zelensky na makipagkita kay Putin, pero ayon sa United 24 malabong mangyari ito. Sabi ng mga analista, determinado ang Moscow na iwasan ito dahil natatakot silang ang simpleng pag-upo sa tabi ng presidente ng Ukraine ay magbibigay dito ng lehitimasyon na pilit tinatanggihan ng Kremlin. Kung nandoon si Zelensky, di matutuloy ang Alaska meeting. Maliit ang tingin ni Putin doon. Pinakilala niya sa Russia na si Zelensky ay di lehitimong leader ng bansang di dapat umiral. Mukhang napakahalaga ng imaheng iyon para kay Putin. Kaya halos ayaw niyang makipag-usap man lang sa taong namuno sa Ukraine sa loob ng mahigit 3 taon ng digmaan. Nag-aalala sina Zelensky at Ukraine sa meeting sa Agosto 15 Kung wala silang kinatawan, wala silang ideya kung anong mga salita ang napag-uusapan sa likod ng mga saradong pinto. Ang alam lang nila ay kung ano lang ang piliing sabihin sa kanila ng United States pagkatapos ng lahat. Sa ideal na mundo, 100% tapat ang United States bilang kaalyado. Pero walang garantiya iyon. Gayunpaman, isa sa mga bagay na ayaw ng Ukraine mula sa pagpupulong na ito ay malinaw, ang mga palitan ng lupa na tinalakay kanina. Pero ano nga ba ang gusto nila? Ayon sa Cable News Network, sinabi ni Zelensky na binanggit niya ang limang prinsipyo ng Ukraine kay Trump bago ang pagpupulong. Dapat magkaroon ng tigil putukan, sabi ni Zelensky, at anumang issue na may kinalaman sa Ukraine ay dapat pag-usapan kasama ang Ukraine. Anumang pag-uusap na nakatuon sa pagtatapos ng digmaan ay dapat na trilateral, kung saan ang Ukraine, Russia at ang United States ay lahat ay nakaupo sa mesa. Sabi ng Cable News Network, hinihiling din ni Zelensky ang maaasahang mga garantiya sa seguridad at pangakong hindi mapipigilan ng Russia ang inaasinta nitong pagiging miyembro ng NATO. Hindi maganda para kay Putin dahil nais niyang pigilan ang pagpasok sa NATO. Sa huli, kailangang paigtingin pa ang mga parusa laban sa Russia kung walang kasunduan para sa tigil putukan na lalabas mula sa pag-uusap sa Agosto 15. Narinig pa rin ang boses ni Zelensky kahit wala siya sa pagpupulong. At marahil ang nais iparating ng leader ng Ukraine kay Trump, higit sa lahat, ay na ang mga sinasabing usapang pangkapayapaan na ito ay maaaring pinakabagong Trojan horse ng Russia. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa update sa negosasyon ng kapayapaan ng Russia at Ukraine.